Gisakay sa patrol car sa Traffic Enforcement Unit ang imahe sa Senior Santo Niño de Bula human nagkaaberya ang amphibian nga maoy naandan na nga ginakargahan tungod nangatanggal sumala pa ang mga bolt sa steering wheel niini. Sulod sa kwarenta y siyete ka tuig, unang higayon karong tuig twenty twenty-five nga wala nakarga sa amphibian ang imahe sa Senior Santo Niño gikan sa Santo Niño de Bula Parish Church padulong sa Purok singko Lagang-Lagang sa Barangay Bula.
Ang iyang steering na, na natanggal ang mga uh, kuan, mga bolt, natanggal ang mga bolt. Humana lang welding na ganina ra humana. Nana sila sa area karon naghulat nato. Ang atong speed karon seven point five, seven point five speed. Binten nato na siya para maka di ta malangan kay ang loading pa nato niya malangan pa daw niya. Pag procession pa ta, kailangan makaabot ta dito sa kuan before ten o'clock.
Luyo pa man niini, linaw ang kadagatan atol sa fluvial procession ug walay dagkong mga balod. Mikabat sab sa dosyentos nga mga panagatan ang nagsunod sa mother boat nga gikargahan sa imahe sa Santo Niño hangtod nga kini ginaog pagbalik sa Lions Beach.
The, the weather is very cooperating. Linaw kay ang dagat karon, hangin lang gamay. So ang balod bali wala, nothing. Not even one, not even one feet. One hour and fifteen minutes na. Mm. Ibalik na sa amphibian na po dito. Pero control na to ang pasahero ha, kaya basta maglusot og saka.
Anaa sab sa dosyentos ka tawo ang misakay sa mother boat, luyo pa man nga naalang sa one hundred fifty ang kapasidad niini. In the heart of changing lives, kini sa Enemy Mugpon sa eighty-nine point five Brigada News F M GenSan, The Music and News Authority.